Imagine this. After decades of living, of loving, of navigating the ups and downs of relationships, marami sa ating mga lolo at lola, lalo na yung nasa edad ng 70 pataas, ang tila ba'y tahimik na lang na pinipili ang kapayapaan sa halip na maghanap pa ng bagong pag-ibig o makipag-ugnayan sa romansa. Hindi ba nakakagulat? Sa panahon ngayon na tila ba ang lahat ay naghahangad ng kasama, bakit kaya ang ilan sa atin, lalo na ang mga nakakatanda, ay mas pinipili ang katahimikan? Marahil nakaranas ka na rin ng lungkot o pangamba na baka mag-isa ka lang sa pagtanda. O kaya naman, naranasan mo na ang sakit ng hiwalayan, ang bigat ng pagpapanggap, o ang pagod sa pagsubok na intindihin ang isang taong may ibang pananaw sa buhay. Ang realidad para sa marami, lalo na sa ating mga seniors, ay minsan ang paghahanap ng kasama ay mas nagdudulot ng stress kaysa kagalakan. Pero may isang sikreto na tila ba'y natuklasan na ng marami sa kanila. Ang sikretong ito ay nagbibigay sa kanila ng kapayapaan na hindi kayang bilhin ng anumang romantikong relasyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang walong nakakagulat na dahilan kung bakit mas pinipili ng mga nakatatanda ang kapayapaan kaysa sa mga bagong relasyon o romantikong kasama. Siguraduhin ninyong panoorin ito hanggang dulo dahil may malalaman kayong bagay na tiyak na magugulat kayo. Simulan natin sa unang dahilan na marahil ay napapanahon sa damdamin ng marami, ang paghanap ng mga nakatatanda sa katahimikan mula sa drama at matataas na ekspektasyon. Isipin ninyo, habang buhay na tayong nabuhay sa mundong puno ng mga hinihingi at inaasahan, hindi lang mula sa ibang tao, kundi pati na rin sa ating sarili. Sa pagpasok natin sa ating ginintuang taon, marami ang nakakaramdam ng matinding pagkapagod sa paulit-ulit na cycle ng pagpapaliwanag, paglutas ng problema, at pagtugon sa mga emosyonal na pangangailangan ng iba. Kung babalikan natin ang ating kabataan at pagiging nasa hustong gulang, puno yon ng mga responsibilidad, pagpapalaki ng anak, pagtatrabaho, pagpapatakbo ng bahay at ang pagtatangkang balansehin ang lahat. Hindi na ba tayo pwedeng magpahinga? Ang sagot ng marami ay, pwede na at oras na. Para sa marami, ang pagiging bahagi ng isang romantikong relasyon ay nangangahulugang kailangan mo muling mag-adjust sa isa pang tao, ang kanilang mga quirks, ang kanilang mga mood swings, at ang kanilang sariling mga drama. At sa totoo lang, pagdating ng edad 70, marami sa atin na nakapag-move on na sa ganitong uri ng stress. Mayroon na tayong sapat na karanasan upang malaman kung ano ang nakakabuti para sa ating kapayapaan ng isip at kung ano ang hindi. Hindi na natin kailangang patunayan ang ating halaga sa sinuman o magsikap na makamit ang pagtanggap. Masaya na tayo sa kung sino tayo at kung sino ang makakapagbigay lang ng kaguluhan. Mas mabuting lumayo.
Hindi ito pagiging maramot, kundi pagiging matalino. Ito ay pagkilala na ang bawat sandali ng kapayapaan ay mahalaga at hindi ito dapat isakripisyo para sa isang bagay na posibleng magdala ng mas maraming pasakit. Ang ating mga lolo't lola ay mas pinipili ang simpleng pamumuhay, ang paggising sa umaga nang walang anumang alalahanin maliban sa kung anong kape ang iinumin. Hindi ba't nakakapagpagaan ng loob ang ganong klaseng pamumuhay? Ang pangalawang dahilan ay may malalim na ugat sa ating personal na kalusugan at kapakanan. Sa edad na 70 pataas, nagiging mas malinaw ang katotohanan na ang ating kalusugan ang ating tunay na kayamanan. Hindi na ito tungkol sa pagmamadali sa trabaho, pagpapaganda para sa iba o pagsubok na magpabata. Ngayon, ang pinakamahalaga ay ang pagpapanatili ng lakas ng katawan, kalinawan ng isip at kapayapaan ng damdamin. Ang pagiging nasa isang relasyon, lalo na ang isang bago, ay maaring mangailangan ng malaking emosyonal at pisikal na lakas. Kailangan mo maglaan ng oras para sa kasama, makipag-usap, makipag-date, at harapin ang anumang pagsubok na darating. Para sa isang taong mayroon ng sariling mga issue sa kalusugan o simpleng gustong magpahinga at mag-enjoy sa mga taon ng pagreretiro, ang karagdagang stress na ito ay hindi na kailangan. Isipin ninyo, sa halip na gumugol ng oras sa pag-aalala kung ano ang iisipin ng kasama o kung paano sila pakikitungan, mas pipiliin ng marami na maglaan ng oras sa kanilang sarili. Ito ay maaring pagbabasa ng libro sa ilalim ng mangga, pagtatanim sa hardin, pagluluto ng paboritong ulam o simpleng pagligo sa araw. Ang mga simpleng bagay na ito ay nagbibigay ng matinding kagalakan at kapayapaan na walang anumang relasyon ang makakatumbas. Marami rin ang nakakahanap ng aliw at lakas sa pag-aalaga sa kanilang mga apo o sa pakikipag-ugnayan sa kanilang mga anak. Sapat na ang pagmamahal na nakukuha nila mula sa kanilang pamilya at hindi na nila kailangan pang humanap ng iba. Ang pagtuon sa personal na kapakanan ay nangangahulugan din ng pagtanggap sa katotohanan na ang bawat isa sa atin ay may limitasyon. Hindi tayo kasinlakas ng dati at ang pagtanggap nito ay nagbibigay ng kalayaan. Jack kalayaan na hindi kailangan pang pilitin ang sarili sa mga sitwasyong hindi na nagbibigay ng positibong epekto sa ating kabuuan. Mas masarap mamuhay ng walang pasanin at iyon ang pinipili ng marami sa ating mga nakatatanda. Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong dahilan na sadyang nakakagulat pero totoo.
Ang pagmamahal sa kanilang itinatag na mga gawain at kalayaan. Sino ba ang gustong sirain ang perpektong routine na matagal nang binuo? Sa edad na 70, marami sa atin ang mayroon ng sariling sistema. Ang oras ng paggising, ang kape sa umaga habang nagbabasa ng dyaryo, ang pagdalo sa misa, ang pagbisita sa mga kapitbahay, o ang pag-aalaga ng alagang hayop. Ang bawat araw ay may sariling daloy at ang bawat desisyon ay sariling sarili. Ang pagpasok ng isang bagong tao sa buhay mo ay nangangahulugang kailangan mong muling ayusin ang lahat. Kailangan mong isaalang-alang ang kanilang oras, ang kanilang mga gusto at ang kanilang mga kagustuhan. Ang kalayaan na gumawa ng sariling desisyon ng walang konsultasyon o kompromiso ay isang napakahalagang bagay na hindi gustong bitawan ng marami. Hindi ito tungkol sa pagiging selfish, kundi pagiging practical. Sa puntong ito ng buhay, naipundar na natin ang ating sariling mga paraan ng pamumuhay na nagdudulot ng kaginhawaan. Ang pagbabago ay maaaring maging nakakapagod at nakakainis. Bakit pa natin pahihirapan ang sarili kung masaya na tayo sa kung ano ang mayroon tayo? Ang kalayaan na magdesisyon kung anong kakainin, kung saan pupunta at kung sino ang kakausapin nang walang anumang pakialam ng iba ay isang biyayang hindi matutumbasan. Marami sa ating mga nakatatanda ang nakahanap ng kasiyahan sa mga simpleng bagay. Ang pagkakataong maglakad sa umaga nang walang nagmamadali, ang pagmumuni-muni sa ilalim ng puno o ang paggawa ng mga proyekto sa bahay na matagal nang pinaplano. Ang mga ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng kontrol at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng isang relasyon na may kasamang obligasyon. Kaya, kung minsan ay nagtataka kayo kung bakit mas gusto ng inyong lolo o lola ang kanilang tahimik na buhay, ito ay dahil nakita na nila ang halaga ng kanilang kalayaan at ang kaginhawaan na dala ng kanilang sarili mga itinatag na gawain. Ngayon na napag-usapan na natin ang paghahanap sa katahimikan mula sa drama, ang pag-prioritize sa personal na kapakanan, at ang pagmamahal sa kalayaan at itinatag na gawain, dumako naman tayo sa susunod na dahilan na tiyak na magpapaliwanag pa ng mas malalim. Ang ikaapat na dahilan kung bakit mas pinipili ng marami sa atin ang kapayapaan kaysa sa bagong relasyon ay may kinalaman sa kanilang pinansyal na kalayaan at ang pagnanais sa simpleng pamumuhay. Sa totoo lang, ang pera ay isang sensitibong usapin. At sa isang relasyon, lalo na kung nasa edad na tayo, mas nagiging komplikado ito. Sa tagal ng ating pamumuhay, marami na sa atin ang nakapag-ipon, nakapagplano ng kanilang pagreretiro at nakatayo sa sarili mga paa pagdating sa pinansyal. Ang pagpasok sa isang relasyon ay maaari mangahulugan ng pagsasama ng mga pinansyal na obligasyon na kadalasan ay nagdudulot ng stress at hindi pagkakaunawaan. Ang pag-aalala tungkol sa pera ay isa sa pinakamalaking sanhi ng stress sa anumang relasyon. At sa edad na 70, sapat na ang naranasan nating pag-aalala sa buhay. Gusto na lang natin ng kapayapaan sa aspetong ito.
Para sa marami, ang simpleng pamumuhay ay nangangahulugan ng pagiging kontento sa kung anong mayroon nang walang anumang labis na pangangailangan o kagustuhan na may kinalaman sa gastos ng iba. Gusto nating maging malaya na gastusin ang ating pera sa paraang gusto natin para sa ating sariling mga pangangailangan at kasiyahan nang walang pangangailangan na magpaliwanag o humingi ng permiso. Ito ay maaaring paglalakbay, pagbili ng mga bagay na matagal nang pinapangarap o pagsuporta sa mga apo. Ang kalayaang pinansyal ay nagbibigay ng kakayahang mamuhay ng walang alalahanin at hindi ito andang isakripisyo para sa isang relasyon na maaaring magdulot ng pinansyal na pasanin. Alam na natin na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakukuha sa dami ng pera o kayamanan, kundi sa kapayapaan ng loob na alam mong kaya mong alagaan ang sarili mo at wala kang obligasyon sa pinansyal sa iba.
Bukod pa rito, may takot din na baka maging biktima ng pananamantala, lalo na kung ang isang partido ay mayroong mas malaking kayamanan o ari-arian. Ang pag-iwas sa ganitong uri ng komplikasyon ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mas pinipili ng ating mga lolo at lola ang maging independent. Pag-usapan naman natin ang ikalimang dahilan, ang pagpapahalaga sa kanilang umiiral na mga relasyon, lalo na sa pamilya at mga matatalik na kaibigan. Sa mga nakaraang dekada, marami sa atin ang nakapagpatibay na ng matibay na pundasyon ng pagmamahal at suporta mula sa kanilang mga anak, apo, kapatid at matagal ng kaibigan. Ito ang mga taong nakakaintindi sa kanila ng lubos, ang mga nakasama nila sa saya at lungkot, at ang mga taong handang magbigay ng tunay na pagmamahal ng walang pasubali. Bakit pa maghahanap ng bago kung ang pagmamahal na hinahanap mo ay nasa tabi mo na? Para sa marami, sapat na ang kagalakan na nakukuha nila sa mga pagtitipon ng pamilya, sa mga simpleng tawanan, sa mga kaibigan, o sa pagmamasid sa paglaki ng kanilang mga apo.
Ang mga relasyong ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagkakaugnay at layunin na hindi na kailangan pang punan ng isang romantikong kasama. Ang pagtutok sa pamilya ay isa sa mga pangunahing halaga ng ating kulturang Pilipino. Ang pagiging bahagi ng isang malaking angkan, ang pagkakaroon ng mga anak at apo na nagmamahal at nag-aalaga ay sapat na upang maramdaman ang kaganapan. Ang pagdaragdag ng isang bagong romantikong relasyon ay maaring makagambala sa balanse ng mga umiiral na relasyon at ito ay isang bagay na ayaw gawin ng marami. Mas pipiliin nila na maglaan ng kanilang oras at enerhiya sa mga taong talagang mahalaga sa kanila at nakapagbibigay na ng tunay na kagalakan at pagmamahal. Ito ay hindi pagtakas sa pag-ibig, kundi pagkilala sa kung saan tunay na matatagpuan ang kanilang kaligayahan at suporta. Ang pagpapahalaga sa mga matagal nang nabuong relasyon ay nagbibigay ng isang pakiramdam ng seguridad at kapayapaan na walang anumang bagong relasyon ang agad na makakapagbigay. Ngayon, dumako tayo sa ika-6 na dahilan, ang karunungan at pagtanggap sa sarili. Sa pagtanda, dumarating ang isang natatanging uri ng karunungan. Marami na tayong naranasan, marami na tayong natutunan sa buhay at mas kilala na natin ang ating sarili. Alam na natin kung ano ang nagpapasaya sa atin, kung ano ang nakakapagod at kung ano ang talagang mahalaga. Hindi na natin kailangan pang magpanggap, maghanap ng validation mula sa iba o mag-adjust sa gusto ng ibang tao para lang maging karapat-dapat sa pag-ibig. Masaya na tayo sa kung sino tayo, sa ating mga tagumpay at maging sa ating mga pagkakamali. Ang pagtanggap sa sarili ay nagbibigay ng matinding kapayapaan dahil hindi mo na kailangan magsikap na maging perpekto para sa sinuman. Ito ay isang kalayaang hindi matutumbasan. Ang karunungan sa buhay ay nagtuturo din sa atin na ang pag-ibig ay hindi lang nakikita sa romantikong relasyon. Ito ay makikita sa pagmamahal ng pamilya, sa pagkakaibigan, sa pagtulong sa kapwa at maging sa pagmamahal sa sarili. Sa edad na ito, mas pinipili natin ang mga bagay na nagbibigay ng tunay na kapanatagan at kapayapaan sa kalooban. Marami nakakakita na ang pagiging single ay hindi nangangahulugang pagiging malungkot. Sa katunayan, para sa marami, ito ay nagbibigay ng pagkakataong mag-explore ng mga bagong interes, mag-aral ng bagong bagay o mag-focus sa mga personal na proyekto na matagal na inakala nilang hindi na nila magagawa. Ang pagmamahal sa sarili ay nagiging mas malalim at ang pangangailangan para sa isang romantikong kasama ay unti-unti nababawasan dahil sapat na ang kaganapan na nadarama mula sa kanilang sariling pagkatao. Sa puntong ito, alam na natin ang halaga ng ating sarili at hindi na tayo handang magkompromiso para sa isang relasyon na hindi naman mapapabuti sa ating buhay.
Pagkatapos nating talakayin ang mga puntong ito, may dalawa pa tayong dahilan na sadyang mahalaga para maunawaan natin ang buong larawan. Ngayon, dumating na tayo sa ikapitong dahilan, ang mga nakaraang karanasan at sakit ng puso. Hindi maitatanggi na sa tagal ng ating pamumuhay, marami na tayong pinagdaanan sa pag-ibig. May mga matamis na alaala, oo, ngunit mayroon din namang mga masasakit na pagkabigo, mga hiwalayan na nag-iwan ng malalim na sugat, at mga pagkakataong naramdaman nating tayo ay pinagtaksilan o nasaktan. Ang pagbangon mula sa mga ganitong karanasan ay nangangailangan ng oras at lakas. Sa pagtanda, marami ang nakakaramdam na hindi na nila kayang ulitin pa ang mga sakit na iyon. Ang ideya ng muling pagbubukas ng puso sa isa pang tao na may kaakibat na panganib na muling masaktan ay sadyang nakakatakot at nakakapagod. Para sa marami sa ating mga lolo't lola, ang mga aral na natutunan mula sa nakaraan ay sapat na upang makumbinsi sila na ang kapayapaan ng kalooban ay mas mahalaga kaysa sa paghabol sa isang bagay na maaaring magdulot muli ng sakit. Mas pipiliin nilang maging maingat, protektahan ang kanilang mga puso at mamuhay ng walang takot sa muling pagkabigo. Ito ay hindi pagiging pessimistic, kundi pagiging realistic. Alam na nila ang cycle ng pag-ibig at pagkabigo at mas pinipili nilang putulin ang cycle na iyon para sa kanilang sariling kapayapaan. Ang mga peklat sa puso ay nagiging paalala na may mga bagay na hindi na kailangang balikan at ang pagmamahal sa sarili ay nangangahulugan ng pag-iwas sa mga sitwasyong maaring makasira muli sa kanilang kapanatagan. Kaya kung minsan ay nagtataka ka kung bakit tahimik lang ang iyong nakatatandang kamag-anak pagdating sa usapin ng pag-ibig, marahil ay dahil sa dami na ng sakit na kanilang dinanas. Ang kapayapaan ay ang kanilang gamot at ito ay kanilang pinahahalagahan ng higit sa lahat. At ang huling dahilan, ang ikawalong dahilan na sadyang nakakapagbigay ng malalim na pag-unawa, ang pagtuon sa espiritual at personal na paglago. Habang tumatanda tayo, nagiging mas malinaw ang ating pananaw sa buhay. Ang mga material na bagay at panlabas na pagkilala ay nagiging hindi na gaanong mahalaga. Sa halip, mas nagiging mahalaga ang ating koneksyon sa Diyos, sa ating sarili at sa mas malalim na kahulugan ng buhay. Marami sa ating mga nakatatanda ang naglalaan ng mas maraming oras sa pagdarasal, pagbabasa ng banal na kasulatan o pagmumuni-muni. Sila ay naghanap ng kapayapaan na nagmumula sa loob, isang kapayapaan na hindi nakasalalay sa pagkakaroon ng isang romantikong kasama. Ang paglago sa espiritual ay nagbibigay ng kakaibang kaganapan. Ito ay nagtuturo sa atin na ang pagmamahal ng Diyos ay sapat at na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa ating koneksyon sa Kanya at sa ating kapwa-tao sa isang mas malalim na antas.
Ang pagpapalalim ng personal na relasyon sa Diyos ay nagbibigay ng pag-asa, kapayapaan at layunin. Para sa marami, ito ay mas mahalaga kaysa sa paghahanap ng isang romantikong kasama. Mas gusto nilang gumugol ng oras sa paglilingkod sa simbahan, sa pagtulong sa komunidad, o simpleng pagmumuni-muni sa kagandahan ng mundo. Ang mga aktibidad na ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagkakaugnay at layunin na hindi matutumbasan ng anumang relasyon. Sila ay naghahanap ng kapayapaan na permanente na hindi nababago sa pagbabago ng mga tao o sitwasyon. Ang pagtanggap sa katotohanan na ang buhay ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa romantikong pag-ibig ay nagbibigay ng matinding kalayaan at kapayapaan.
Ito ang pinakamalaking surprise na nabanggit ko sa simula. Para sa marami, ang tunay na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa piling ng ibang tao, kundi sa loob ng kanilang sarili, sa kanilang koneksyon sa espiritual at sa kanilang pagtanggap sa kalooban ng Diyos. Kaya sa kabuuan, nakita natin ang walong nakakagulat na dahilan kung bakit mas pinipili ng ating mga lolo't lola ang kapayapaan kaysa sa mga bagong relasyon. Ang pagod sa drama at ekspektasyon, ang pag-prioritize sa kanilang personal na kapakanan, ang pagmamahal sa kanilang itinatag na gawain at kalayaan, ang kanilang pinansyal na kalayaan at kagustuhan sa simpleng pamumuhay, ang pagpapahalaga sa kanilang pamilya at mga kaibigan, ang kanilang karunungan at pagtanggap sa sarili, ang kanilang mga nakaraang sakit ng puso, at ang kanilang pagtuon sa espiritual at personal na paglago.
Tandaan ninyo, hindi ito nangangahulugang ang pag-ibig ay wala ng lugar sa buhay ng isang nakatatanda. Sa halip, ito ay isang pagpili na nagmumula sa isang lugar ng karunungan, pagtanggap at ang pagpapahalaga sa kapayapaan ng kalooban. Ang maliliit na pagbabago sa pananaw at pag-prioritize ay maaring magdulot ng napakalaking ginhawa at kagalakan sa inyong buhay. Ang paghahanap sa kapayapaan ay isang personal na paglalakbay at para sa marami sa ating mga seniors, ito ang naging daan tungo sa mas masaya at mas makabuluhang buhay. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at kung nakatulong ito para mas maunawaan ninyo ang mga nakatatanda sa inyong buhay o kung kayo mismo ay isang senior at nakaka-relate kayo, pakiiwan ng inyong mga saloobin at karanasan sa comments section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga pananaw. Huwag kalimutan ding i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang nilalaman na makakatulong sa inyong pamumuhay. Ang buhay ay isang regalo at bawat edad ay may sariling kagandahan. Mamuhay kayo ng buong puso sa bawat yugto ng inyong buhay. Live your best life at every age.